A day with me ng isang probinsyana na nakapagtrabaho dito sa Japan. So for today's video, mga be, ay araw nga ng linggo ngayon at wala nga akong pasok, kaya naman gagala tayo, mga be. Buti na lang talaga ay sumang-ayon ang panahon ngayon. Minsan kasi kapag rest day ko, napaka-timing ng panahon. Kung kailan meron akong pera, ay masama naman ang panahon. Kapag wala naman akong pera, ay napakaganda ng panahon. Tama, napakagaling. <laughs> Hindi nga kami bati ngayon ng bangs ko kung kailan naman nagbibideo ako eh. Pero bakit nga ba ako nagbangs? Pero dahil andyan na yan, panindigan natin. Tama. First time ko nga makapunta dito sa Echizen Daibutsu kaya hindi ko alam yung daan. Tapos napakahina pa ng internet ko. Buti na lang may nakasabay akong dalawang Pilipina. Kaso nga lang, hindi ko na itanong yung mga pangalan nila. Sayang naman. Mga be, winter nga ngayon dito sa Japan, pero tingnan nyo naman itong mga puno, parang autumn. Ang ganda, grabe, na-amaze talaga ako. Bago nga pala makapasok sa loob ng temple ay kailangan muna magbayad ng 500 yen. Dito pa nga lang sa labas ay meron na agad na bubungad sa yung mga Buddha. Bago nga ako pumasok sa loob ay mag-a-aura muna ako dito. Ang ganda pa naman ng agos ng tubig galing sa pinaglusawan ng mga yelo. Grabe, ang taas nga ng yelo dito. Buti na lang ay hindi natabunan itong mga Buddha. Pagkapasok ko pa nga lang dito, grabe be, namangha talaga ako. Napakaganda. Isa na naman sa bucket list ko yung natupad. Grabe, kinikilig talaga ako. Napapanood ko lang kasi ito sa TikTok pero ngayon nakikita ko na ng dalawa kong mga mata. Grabe, napakaganda. Gusto ko sana subukan ito kaso natatakot ako, pero nakalagay naman doon na wala naman silang kinoconsiderate na worship. Pero hindi ko talaga sinubukan. Pero kung may Pilipino na susubok dyan, siguro gagawin ko din. Char! Kaso ngayon ko lang nalaman na kapag nagpukpok ka pala doon ay mag-wish ka. Sayang. Kaya nagmuni-muni na lang ako dito pero big grabe, sobrang lamig. Hindi ko nga kinaya yung lamig kaya lumabas na ako at nagugutom na din ako, kaya hanggang dito na lang muna. See you my next mini vlog. Bye!